Isang malaking kabastusan yun, no? Yung sinasabi ng babae na yan.
Binatikos ni Senador Bato Dela Rosa ang anyay kabastusan at kawalan ng malasakit ni Usec Claire Castro kaugnay sa balitang butot balat na lang si PRRD.
Sa ngayon po, dahil mismo ang pamilya niya nagsabi na okay po ang Pangulo, ang kailangan na lang po siguro niya ay exercise.
Ito ang Istorya Pinas.
Isang malaking kabastusan yun, no? Yung sinasabi ng babae na yan, yung gano'n na pananalita, no? Na napaka-insensitive at napaka arrogante at napaka talagang balasubas na sagot yun. Hindi po yun dapat ang sagot sa isang babae pa naman siya na naturingan. Kung makapagsalita ng gano'n ay parang napakabastos talaga. Hindi ko I don't comment yung mga pinagsasabi niya kasi nakakakuan talaga, kumukulo yung dugo ko. Pero wala talaga eh, parang siyang hindi taga-gobyerno, no? Eh, anong klaseng gobyerno kung yan ang ganyan klaseng magsalita, yung tagapagsalita?
Oo.
Eh, yung mga
Hindi naman dismissal ng case yung hinihingi natin. Immediate repatriation of former President Duterte to the Philippines.
Repatriation. May concern yung mga victims kasi daw may impluwensya pa rin ng mga Duterte na natatakot sila doon sa safety o security ng mga
Ano na matatakot na hindi naman presidente si President Duterte. Si President Marcos naman ang presidente ngayon at yan ay kayang-kaya pangalagaan ng Malacanang yung kanilang safety. Oh. Impluwensya. Ano, sinong impluwensya ni President Pangulong Duterte? Hirap na hirap na ngayon tao, butot balat na nga eh. Kakatakutan pa nila. Hindi ba sila naawa sa tao na yun?
Sir, sa information po ba ninyo, pardon my saying, is he dying? Kasi po, nagbigay ng will. Sa pagkakaalam niyo po ba, is he dying?
Well, hanggang speculation lang tayo as to his present health status. Pero yun nga, sabi naman ni Ma'am
VP.
Elizabeth Zimmerman, di ba? Na siya nagsabi doon na butot balat na daw. At payat, payat. So, meaning, he's not in good health. And considering his age, very advanced na yon, 80 plus na siya eh. So, what do you expect?
Sir, balikan ko lang yun sa Senate leadership. Kasi kahapon, sabi ni Senator JV Ejercito, mukhang kasama rin yung dalawang senators from the opposition bloc or from the other opposition bloc, which is yung sila Senator Aquino and Senator Pangilinan. Do you feel comfortable na kasama sila in the majority, considering yung differences ng ninyo ideologically sa kanila?
I don't know ano magiging kuwan yan. Anong magiging set up niyan, no? Hindi ko alam talaga. Hindi ko alam. Basta I joined the majority not because of them, but because of the leadership of Senate President Chiz Escudero.
Sir, going back dun sa sinabi niyo, you will question the jurisdiction of the 20th Congress dun sa ano. Sir, clarify ko lang, sir, ibig sabihin, you believe na walang jurisdiction nga yung magiging bagong composition ng Senate dun sa ano.
Na ito rin yung mga witness niyo dito dati. Yung mga sinabi niya po ba ngayon sa media, ito po ba lumabas na rin dun sa mga investigasyon niyo sa kanya, yung mga privileged information po, communications?
Ano yun, yung
Yung pong mga pinangalanan, particularly po si Dondon, si alias Dondon, si Patidongan.
na
Meron po siyang mga pinangalanan na high profile na mga tao. Ito po ba ay na-express niya rin sa inyo dati?
matigas yan noon sa Senate hearing noon. Ayaw talaga yan, ayaw yan bumigay. Kahit na, di ba, pinailan natin ng kaso, di ba? One of the, yung hindi yan napailan ng kaso kung hindi dahil sa Senate investigation na ginawa natin, di ba? Anim sila pinailan ng kaso ng serious illegal detention at saka kidnapping.
Dahil nga, hindi tayo makapag-file ng murder with the absence of the body of the crime. Yung mga katawan, hindi na-recover. So, pinailan natin sila. Talagang pinalo up natin sa CIDG na mapailan sila ng kaso. At napailan nga. Pero yun nga, yung follow-up sa committee report natin, we directed the CIDG and the NBI to continuously investigate the case para talaga matukoy kung sino yung mga malaking tao na nasa likod. Dahil the disappearance of 34. 34 man yun, di ba, ang ating record sa committee. There were 8 cases that we investigated, 8 cases involving 34 missing sabungeros. So, hindi man siguro mag-disappear yung ganun kalaking tatlong 34 na mga tao kung walang nasa likuran dyan na very influential. Di ba? At nagbibigay ng kumpas. Sa atin lang, at that time, we don't have the evidence to connect to the management ng yung pitmaster dahil nga wala talagang ebidensya na magko-connect. Hanggang doon lang tayo sa disappearance na may kumuha na tao.
Pero Sen, dahil may bago na mga lumabas na mga ebidensya at mga testigo, bubuksan niyo po ba ulit yung Senate inquiry kaugnay dito?
Nag-close na ba tayo, Jo? Nag-close na. We have already closed our committee investigation and we have already submitted our committee report and it was adopted by the Senate.
May committee report.
So yung aming committee report was adopted by the Senate. So unless siguro kung merong mag-file ng resolution from one of our colleagues, then I will be forced to reopen the investigation.
As former PNP chief, ano masasabi niyo? Marami daw mga police officer ang involved, parang binayaran para gawin yung pagkidnap at pagpatay dun sa mga missing
It's possible. Kasi nga yung isang kaso doon na si Lasso, sino yun, Joe? Yung pinick up sa bahay nila, ipinasok, i-positive doon sa hearing mismo, positively identified yung mga pulis na inimbitahan natin, mga intelligence operatives ng Batangas PPO, na sila yung nag-pick up kay Lasso. Ah, Lasco. Lasco sa, saan yun? Sa San Pablo, Laguna. San Pablo City. So, identify sila. Ayaw ko kung nakasuhan sila, di ba? Tapos ano na? Wala pang update. Basta nakasuhan yun, yung mga pulis na yun. Kinasuhan yun. Dahil nga, positively identified nung mother, yung wife, at nung sister ni Lasco na sila yung pumasok doon sa bahay.
So how do you feel na parang nagpapagamit itong mga police in exchange of money?
I'm very, noon pa yan sinasabi ko, napakasama. Napakasama noon na magpagamit tayo sa sindikato, if you call it sindikato. Police ka, you are there to uphold the law, you are there to enforce the law. Ngayon, binayulit mo yung batas para sumunod kung sino man nag-utos sa'yo na, I'm sure, in consideration of money. Eh, ano pang motivation mo doon na gagawin yon kung hindi ka sinusuhulan? That's beyond your job description as a police operative na magkidnap ng tao at pumatay ng tao at itapon kung saan saan.
Pero sa tingin niyo, sir, ano to? Credible yung whistleblower kasi ang dami niyang pangalang minention, mga may celebrity.
As far as credibility is concerned, sa akin, mas credible sana siya kung nagsalita siya noon pa, nung dito sa Senate investigation. But still, credible pa rin siya dahil kahit na late na siya bumaligtad, you knowing his closeness to the personalities involved, then meron siyang sinasabi.
Sir, sorry. Sir, punta ako sa online gambling. May we know your stand lang since ilang panukala na po yung final ng mga kapwa niyo, senador, either seeking to strictly regulate or total ban. Kayo po, sir, on online gambling po.
Ako dapat ban yan eh. I-ban yan kasi maraming nasisirang buhay dyan. Aside from doon mga missing sabungeros, no? Na dahil nga yun, sa online pa rin yun nangyari, di ba? Aside doon na may namamatay, marami akong nabalitaan talaga na may mga security guard na tumalon na lang sa tulay, nagpakamatay dahil wala ng pera. May bata na nagpatiwakal dahil na hook sa online gambling. So, alam natin yung kung magkakapera man ang gobyerno, ang revenues from online gambling is not enough to compensate the moral decay, the social cost of that it brings, yung online gambling.
So not enough yung stricter regulation, sir.
Ha?
Not enough yung stricter regulation.
Not enough, not enough. Kasi alam mo, Filipinos are very, yung ingenuity ng Filipinos to go around the bush ay napakagaling. Kaya maisahan pa rin tayo yung regulation dyan. Hirap pa rin. Lalong-lalo na sa online. Hanggang ngayon, wala pa tayong magandang solusyon para dyan.
So, balik ko lang po dun sa e-sabong investigation. Sabi niyo nga po, open kayo pagka meron pong resolution. Pero may pangangailangan po ba na i-reopen ninyong investigation o sa ngayon ipaubaya na muna sa PNP, DOJ?
Yeah, I go by my recommendations in our committee report, which was adopted by the Senate, na pagpatuloy ng PNP yung kanilang investigation.
Na ginagawa naman nila.
They're on the right track naman. Eh, kung totoong hawak nila si Dondon Patidongan, well and good. Kung hawak na nila para tuloy-tuloy yung investigation nila. Kasi mamaya na naman, no, magpatawag tayo ng hearing. Sabihin naman ng PNP, makiusap na naman ng PNP na, "Sir, pwede huwag muna, sir, dahil may ongoing pa kaming pinapollow up, sir. Baka masunog yung operation namin, sir. Meron pa kami mga taong tinatarget ngayon, sir, na pwedeng mga persons of interest, sir, na gusto naming maimbestigahan. Baka masunog yung aming efforts." So, let's give them the whole playing field to operate para mas solve nila itong kaso na ito.
During the
Pero kung merong mag-file ng resolution na senador, then it's my duty to conduct the investigation, to reopen the case.
Sir, dun po sa inyong investigasyon, although nag-cover kami, pero sa inyo po manggaling, <clears throat> sir, naiugnay po ba si Atong Ang dun sa itinakbo ng inyong investigasyon? At anong recommendation ninyo as regards Mr. Atong Ang?
Solidly, iba kasi yung ebidensya that will stand in court, di ba? Pero yung, di ba may isang nagsabi doon na, nandun kami, nag-monitor ba sa hearing, di ba? Meron nagsabi na, si Dondon Patidongan ba yun? May kausap sa cellphone na, "Oh, sir, boss, ay boss," ano, sabi niya, yung boss na nire-refer daw nung kausap doon sa cellphone ay si Atong Ang. Eh, yun ang narinig natin doon sa hearing, di ba? Positibo talaga siya na si Atong yung kausap nung nasa cellphone. Pero hindi man natin, kaya nga gusto ko sa PNP, palaliman pala investigation nila.
So hindi na-establish during your, hindi na-establish sa Senate hearing, sir, yung connection ni Atong Ang. Hindi na-establish.
Administratively established dahil nga sila ang manager, sila ang presidente ng kumpanya kung saan last touch eh, doon nawala. But criminally, kaya nga hindi tayo pati ang PNP at NBI mismo hindi nakapag-file ng kaso directly linking Atong Ang because wala ngang direct evidence. Pero ngayon, na meron ng itong testimonial evidence na pinoprovide ni Dondon Patidongan din na.